What happened? Isa-isa silang nagsikalasan at isa-isa silang nag-a-announce na independent candidate sila.
Kay Pangulo Bongbong, na sa kabila ng galit at labis na kalupitan ng ilan, ako'y pinagtanggol niya at naisama pa sa alyansa. Maraming salamat din sa nasyonalista at sa aking mga kaalyadong patuloy ang pagtangkilik sa akin. Naway manatili ang tiwala ninyo. Tatlumput limang taon nang nakalipas ngayong araw mula nung pumanaw ang ama ko. Ngunit buhay na buhay ang mga aral niya sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayanang Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika.
Agoy. Agoy.
Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apo Lakay na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading.
Agoy. Hay!
Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan. Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino.
Agoy.
Bitbit ang aking mga nagawa para sa bayan nitong nakaraang termino, mga batas na aking alay sa taong bayan, at ang katotohanang hindi ako lumihis sa landas at prinsipyo ng aking ama. Maglingkod sa bawat Pilipino nang walang pinapanigan, maliban sa kapakanan ng bawat mamamayan. Sana'y patuloy ninyo akong unawain at mahalin.
What's the meaning of this? Diba? Kasi pwede naman silang tumahimik na lang at pwede naman si Senator Imee na parang ituloy na lang niya yung pag-endorso ni President B B M at maging kabilang sa Marcos administration. Pero how come nagsikalasa na sila ngayon? Uh, <laughs> Di ba? Mm, exciting ang eleksyon na to! Kasi si Ping Lacson, si Senator Imee, di ba, prinomote ni President B B M as kasama sa senatorial slate ng Marcos administration, pero kinonfirm ni Ping at ni Senator Imee na independyente sila. Bakit ayaw nilang masama sa senatorial candidates and senatorial slate ng Marcos administration? Malaking, malaking question yan. Feeling ko mga Lods, si Ping Lacson at saka si Senator Imee play safe. Play safe. Alam nila na mas maraming Duterte supporters.
Di ba? Kasi diretsuhin ko na kayo, mag-aminan tayo. Kung maipapanalo sila ng loyalista, bakit bahag ang buntot nila? Hmm, bakit bahag ang buntot nila?